Pinatunayan ng gymnastic rising star na si Yza Yulo makaraang humakot ng panalo sa Palarong Pambansa twenty twenty-four. Patunay na nanalay, nananalaytay sa kanilang dugo hindi lamang ang pagiging atleta kundi ang pagiging isang kampiyon. Kilalanin pa ang panibagong Yulo na dodomina sa larangan ng gymnastics sa Balitang Sports na ito.
Isa pang Yulo ang siguradong aabangan taas ng entablado matapos ang pagsisimulang gumawa ng pangalan sa larangan ng gymnastics ni Yza Yulo, ang nakababatang kapatid ni world champion at Olympian Carlos Yulo. Si Yza, na bunso sa magkakapatid na Yulo, ay tagumpay na naselyuhan ng gintong medalya at itinanghal na kampiyon sa iba't ibang gymnastics events sa ginanap na Palarong Pambansa twenty twenty-four sa Cebu. Nakamit ni Yulo ang gintong medalya sa tatlong apparatus event, kabilang na ang uneven bars, balance beam at floor exercise. Nakapagtala ang atleta ng score na nine point eight five zero sa uneven bars, twelve point zero five zero points mula sa balance beam habang ten point nine hundred naman sa floor exercise. Bukod pa ito sa isang pilak na medalya sa vault event matapos ang score na eleven point six five zero. Si Yulo rin ang itinanghal na unang pwesto sa individual all-around at isa sa mga nagdala sa National Capital Region patungo sa overall championship mula sa naturang palaro. Makaraan ang kanyang magandang performance sa palarong pambansa, nagpahayag din ng atleta ng kanyang kagustuhan na makaabot sa Olympics kagaya ng kanyang kuya na si Carlos. Bukod sa kapatid na si Carlos, nakapagsimula na rin gumawa ng pangalan sa larangan ng gymnastics ang isa pang kuya ni Yza na si Eldrew na matatandaang nagkamit ng pitong gintong medalya noong Palarong Pambansa twenty twenty-three at patuloy na sumusungkit ng panalo sa mga international sports competitions. Para sa EuroTV News, Mia Layagin sumasaludo sa bawat Pilipino.